Ayun, good morning mga kababayan ko. Yan, tapos na kaming magbotos. Kaya andyan na kami sa OWWA. Yan kami. Pagkatapos ng botos, diyan kami pumunta kumain. Ayun, pinagmalaki ko pa kung sino yung mga ibobotos ko. So, I'm happy, I'm proud to say na, yes, of course, Alyansa, loyalista kaya ako. So, ayan, kaya panoorin nyo itong vlog ko na to. Halo-halo na to, pero itong umpisa ay yung pagbotos ko. Salamat! Ayan. <coughs> Ayan, nandito ako sa OWWA. Tapos na ang pagboto ko, kaya dito na ako kakain saglit. Shout out yung taga Pangasinan, hello! Ayan o, ayan, kasama ko na tinuruan ko. <laughs> Nagpaturo ko kung anong iano na sa party list. Inano ko si ano, si De Lima, ML. Ayan. O, manong kuya ko. Nakarekrut ako ng isang party list. <laughs> Ayan o, yung nakaputi. Tapos na kaming bumoto. Nagpaturo sa akin kung anong party list niya. O, di yung manok ng kuya ko. Kaya yan, dito na kami. Dami ko kumakain. May ano, kahit pa paano ito. Ayan, Tatak Marcos to.
Ate,
Kainan.
nagduduty ako sa baba.
Mag-ano sana ako,
Kape lang ako.
Ayan o, si Madam, volunteer.
Nagkaroon man ako ng problema sa Pilipinas eh, kailangan.
Huwag na, ay kasi may edad na rin.
Kaya nga, at saka hindi,
Sunado ko na ugali nila.
at saka hindi ko rin, ano
Nag-a-assist mga volunteer dito sa mga taga-botos, lahat ng mga ano, mga SSS, ganon.
tapusin yung kontrata ko, baka mag-COVID na ito December eh.
Ang dami din pila sa SSS.
Anong nangyari sa asawa mo?
Alam mo ba, grabe yung asawa ko eh, complicated, buti na lang na hindi na namatay.
Ay sis, kasama na kayo sa vlog ko ha.
Alam mo ano,
Ay, nagpa-vlog kayo?
Oh, okay lang ba? Okay lang ba? Ayan, mga volunteer.
Baka ano naman ako.
Ayan o, ayan o.
kasali.
Okay lang yan.
Kape muna.
Kape muna.
Alam mo, ano, ano kaya ako si,
Dito. Ayun, sa OWWA, Hong Kong. O, saan ka pa?
wala man siyang mga record sa kanyang mga Bahay niya, naglipat kasi siya ng bahay.
Oo, hindi eh, ate.
Oo, niya, sabi ko, bahala ka magsingil sa amo ko. Ewan ko kung magkano singil niya. Basta kinuha ko lang yung plaka ng sarili.
Sis, yung cellphone mo baka maano.
Ay, hindi yan mawala kasi consulate
Ay,
Ito yung,
Oo, hindi natin masabi.
di natin masabi, di ba?
Bumalik na ako ng November, di ba?
hindi, yung ano,
Hindi, napauwi nga ako, nag-sticker na naman daw ako.
yung iba yung amo ko.
Alaga ko yung dati, ng 10 years, tapos ano sa UP, malaki. Nagbakasyon sila dito, pinahiram sa akin. Dati lang tayo dyan.
Ha?
Dapat pag ano muna sila doon, green card.
Sila green card?
3 years na
Trabaho kasi may skills ka naman.
Ayan, tapos na ito, pagkain namin. Oh, yan. <laughs> Ito, ang OWWA. Oh, saan ka pa?
O kasi,
Dito na kami. Oh, nakita nyo ba yan? Oh, Hong Kong to. Oh, yan.
Araw.
Hi! Hello! Shout out kayo dyan. Ayan oh. Nakabuto na kaya? Ay!
Ala ka na dito pala.
Oo, mag-home service na. Sana may mag-apply sa'yo.
Nakabuto na kaya?
Tapos yes, tapos na.
Ako rin. Ah, thank you.
Ala, nagba-vlog po kayo?
Oo.
Eh, nakasahod na po kayo?
Ah?
Nakasahod na po kayo?
Oo.
Ba, ano naman po?
Excuse me, te, papata.
Ano po? Kung marunong po kayo, ano
Ah? Sandali.
Ano yung follow? Hindi, hindi follow.
Monetization.
Kasi, eh,
Sa monetization.
Ayan, yung mga vlogger ng ano, BBM, andito na.
BBM.
Oh, yan, ayun.
Abalas!
Ni Abalos. <laughs>
Tapos na hindi, sa Facebook po kasi ang ano, hindi pwede sa Facebook yung
Oh, ayan, yung taga Caloocan, si ano daw, Trillanes ang ibubuto.
Number 1.
<laughs> Number 1. <laughs> Ah, ayan, Abalos, Abalos tayo.
Abalos!
<laughs>
Si France Castro.
Ang saya-saya. Nandito si Abalos.
Palaban din siya.
Oo na. Parang nagkita tayo doon kung pumunta si Abalos dito ah. Umattend ka ba? Hindi.
Lahat ng binoto ko, opposition.
Hindi. Oy, nasaan ba ako punta dito?
Ayan. Attorney DJ. Ayan. Abalos number 1 kami dito.
Ah, balos tayo.
Ayan oh, nandito na. Bye-bye muna mga loyalista.
Solid Marcos Loyalist.
Oh, Solid North. Solid North.
Loyalist.
Ayan. Oh, dito na, eh, dito yung butuhan. Saan bang basurahan dito? Oh, dito ang tambayan ng mga ano ngayon. Oh, ito. Oh, see, busy ang mga volunteer. Hello! Nakabuto na kami.
Ang dami ng tao, guys.
Nag-recruit ako. <laughs> Bawal daw. Bawal ang recruit. Oh, see, dito ako sa O. Ayan.
Against the light. Against the light.
Dito naman ng SSS.
Ano ko lang.
Oh, tapos na daw kami bumoto.
Ayan, oh. Sa camera ba? Ayan, oh. <laughs> Ay, ang ganda dito. Ito na ba?
Ayan, dito na kami. Oh, dito na kami sa labas. Tapos na kaming bumoto. Nakaboto na ako. Ang haba ng pila. Oh, see? Doon. Haba ng pila.
Ayan, dito, kasimple-simple ng iyong lola. <laughs> Boto ka, sis?
<clears throat> Saan ba ang ano lang?
Diyan sa, ano bang color yun? Nakalimutan ko tuloy.
Ano ba yan?
Diyan, mayroon
Registered or nagbo-vote na kayo?
nag-regis, kumbaga parang nag-regis, oo, dala mo yung passport mo.
Registered votes na kayo? Hindi na ako mag-ano, tinatanong ko kung vote, magbo-vote na o
Magbuboto na, kasi dire-diretso na doon.
Diretso na online.
Oo. Ayan, tapos na kaming bumoto. Yes. Ayan, ang lola. Oh, Pacific Place. So, dito ako sa United Center. Oh, yan. United Center. Dito naman ang Pacific Place. Pasok ka dun. Oh. Diba? Saan ka pa? Nakarecruit ako. <laughs> Natawa ko doon sa nagpuputo ng taga-Pangasinan yung inano ko doon kung ano daw ang ibubuto niya sa ano, sa baluta. Ay, sa party list. Ayan, ninano ko na si ano, si sino ba yon? Si ML, number 6. Oh, sinong nagmakakalam ng number 6 na yan? O, di ba? Kaya dyan lang tayo sa ano, kanya-kanyang diskarte, kanya-kanyang kung gusto nung gustong iboto. Tapos pinaulit nila yung ano ko, yung ano yung binoto, ganun pala yun. Pinaulit nila yung binoto. Yung tama yung binoto ko. Ayan, pumasok naman. Pero hindi ko na alam kung ano, 10 lang yung naiboto ko. Sa totoo lang, basta sa akin, number 1 ko, si Abalos. Pero kahit maraming galit kay Manang Imee, binoto ko pa rin si Manang Imee. Siyempre, Ilocano yun. Kapatid pa rin ng ating presidente. Oh. Kaya saan pa tayo? O, di nakaboto na. O, hindi na sayang yung binoto ko. Yung mga kaya ibang kapwa kong ano, OFWs dito sa may Hong Kong. Kung nakaboto, o, dito kayo mag-shopping. O, mayroon 360 dito. Ang laki. Oh, ang laki. Ang laki, ang bilihan dito. Pasok nga ako.
Oh, see, mura na. Ito na yung mga gustong-gusto ng anak ko, oh. Kuya MJ, oh, tingnan mo, mura lang, dalawa, 36, 38, dalawa. Oh. Ang laki. Oh, kung gusto nyo lang dito mamili kayo dito sa may 360. Oh, di ba? Ayan, oh. 39. Ah, mas mura pa dito ng ano, mantika na yan. Sige, oh, di ba? Avocado, oh. Oh, yan, dami, dami. Oh, dami bumibili. Oh, di ba?